Tingnan nyo guys, yung Chinese Jujube ko. Hitik na hitik sa bunga po. So sobrang bigat niya. Kanina yung main na puno niya, lumundo na po doon. So now, nilagyan ko lang po ng tali. Sinuporta ko po doon, tsaka dito sa dalawang tolos. Kasi kung hindi, maaari po siyang mabali yung puno. Sobrang bigat po. Ayan na, medyo namumula na po sila. And kumuha ko actually kanina ng isang piraso. Medyo matamis na po siya. Kaya mas masarap siya pag yung talagang namula na po siya. Ayan o, favorite ni nanay. Chinese Jujube.